Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natalakay natin nung nakaraan ang tungkol sa hatol ng pagkain ng hotdog. So ngayon ay may kasunod na katanungan na si Aisha Yasin. Sabi ni Sister Aisha Yasin, "Assalamu alaikum, Ustad. E paano po ba ang tinapay na ibinibinta? Di natin alam kung ito po ba ay may halong lard na oil ng baboy na Christian ang gumagawa, pero di natin nakita ito. Ito rin ba ay magiging halal sa atin? Sana po masagot nyo. Jazakallah khaira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Okay. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ang original, al-aslu fil at'imah al-ibaha, al-hil wal-ibaha. Ang original sa lahat ng pagkain ay ang pagpapahintulot. Ang original sa lahat ng pagkain ay pagpapahintulot. So lahat ng pagkain na ibinibenta sa atin ng mga non-Muslim, tinapay, mga chichirya, mga binibenta sa mall, pag wala tayong patunay na ito po ay may halong haram, ang original nito ay halal. Hindi po natin pwedeng sabihin na isa-isahin natin na, okay, ito po ba ay may halong haram? Ito po ba ay may halong haram? Ito po ba ay bago ko kakainin, i-confirm ko muna? No. Ang original ay halal. Wala namang problema. Ang basahin muna natin ang nakalagay sa kanyang pakete. Basahin natin yon. So kung wala tayong nakita doon na nakasulat, kundi nagdududa lang tayo, ang original halal. Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sabi niya, pag nagduda ka sa isang bagay, ay iwanan mo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Iwasan mo yung bagay na nagdududa ka at doon ka sa bagay na hindi ka nagdududa. Kasi pag nagduda ka na sa isang pagkain, baka inisip mo na ito ay haram. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Faman waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram." Ang sino man nalagay sa alanganin ay mas malapit siya sa haram. Talaga malalagay ka talaga sa haram. Kaya pag bumili tayo ng mga tinapay, mga kwento-kwento lang, tapos wala naman tayong patunay, wala naman nakalagay sa pakete niya na may halong baboy, ang original ay halal. Ang original halal. So, wag mo nang hanapin pa kung saan ito ginawa, saan kumpanya, puntahan ko, alamin ko, paano ginawa. Ang mahalaga, wala tayong patunay na ito ay haram. Maliban kung nakalagay din doon mismo sa pakete niya na may haram, may halong baboy, o kaya mismo yung may-ari, nagbibenta dito, sinasabi nila na yan ay haram yan, may baboy yan. Pero kung sa atin lang po nanggagaling, nagdududa lang tayo, o baka posible, so huwag na natin ilagay sa isipan natin yon kasi wala namang patunay. Dahil balik lang tayo sa original. Ang original, ang mga binibenta nila sa atin, mga pagkain na tulad mga tinapay, mga hotdog, at iba pa na wala naman tayong patunay, mga noodles na wala naman tayong patunay, ang original halal. Ganun lang po kadali.
So, siyempre, bilang isang Muslim, siyempre may nakatatak man na halal o haram, ang original yan halal. Ang original ay halal. So, pagka kuha natin, so wala, normal, tingnan natin sa ano, yung mga ingredients na, wala bang halong haram. Pag wala ka nakita, ibig sabihin nun halal. Ganun lang po kadali yun. Lalo na hindi naman pinag-usapan dito mga kinatay. Kasi kung kinatay ang usapan, ibang usapan po pag mga kinatay yung ano, ibibenta nila sa atin. Kasi ang original na mga kinatay naman ng mga non-Muslim, lalo na Ahlul Kitab, Christian at Hudyo, pag wala tayong patunay kung paano nila ito kinatay, halal. Ibang usapan na kung ang pagkain na yan na kinatay ay galing sa mga bansa na hindi Ahlul Kitab. So ibang usapan yan at kailangan natin ng oras ito para pag-usapan ng tungkol sa bagay na yan. Pero ang tanong ay tungkol sa tinapay, kung may halo ba lard o ano, wala ka namang patunay. So kunin mo yung original na hatol niya, halal hanggat walang patunay. Yan lang po. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.